Ooh, hello! What is up sa inyo lahat guys? Welcome back sa aking channel and welcome back sa isa na namang update dito sa aking server na ginagawa. Ayan, ayan. Hello, hello. What is up sa inyo? Welcome back. Um, pero bago natin simulan ang update, hindi naman masyadong malaki yung update na sasabihin ko ngayon. Pero still, this is an update. Diba? Gusto ko lamang muna syempre magbigay ng shoutout sa aking mga channel members, kay Bugs, Desiree Peña, Teskie, Paolo Mueca, and Fantasy Forged. Maraming maraming salamat sa inyong lima sa pagpapa-member dito. Ang tagal nyo na. Ang tagal nyo ng uh, member dito sa aking channel. So, thank you, thank you so much sa inyo guys sa pagpapa, sa pagpapa-member and for helping my channel financially. Okay? Para naman doon sa mga regular viewers ko na makakapanood nito, which is two weeks after. No, by the time of making this video, it is the twenty-eighth of September. Pero pampapanood nyo to sa twelfth pa ng October. <laughs> Wow, October. Pero yeah, um, para sa akin mga regular viewers dyan, kung gusto nyo supportahan yung channel financially and kung gusto nyo mauna, kung gusto nyo magkaroon ng two weeks early access dito sa mga updates na ginagawa ko dito sa aking server, magpa-member lang kayo, no? And to learn more about the channel membership, click nyo lang yung join button down below. Kahit anong tier ng membership po pwede na mapapanood nyo tong um, update ko. And sa ngayon, ito muna yung perks na binibigay ko and shout out and yung mga perks na nakalagay dyan. Pero in the future, magkakaroon pa tayo ng marami pang perks. Okay, so with all that being said, <clears throat> and without any further ado, tara na, medyo nagmamadali tayo ngayon kasi may lakad ako. Pero okay lang, maya-maya pa naman konti. Yung time check natin is four in the afternoon. Mamaya pa naman yung mga alis ako ng five thirty, mga ganon. Anyway, <laughs> anyway, so yeah, uh, makikita nyo, ayan, uh, tinatapos ko na dito yung isa pang update na sinabi ko sa inyo. Diba nung nakaraan, I believe, ang sabi ko sa inyo is, uh, eto, yung traveling, basta yung extended level, okay? So ngayon naman, wait, double check ko nga, baka hindi yun yung sinabi ko sa inyo eh. Dahil lang guys ha, double check ko. Um, commu, ano, uh, playlist, wag kang tanga, and sige, videos. Mm. Server development. Oh yeah, extended level nga. Extended level na storyline quest siya. Um, ito naman is, <clears throat> excuse me. Ito naman, yung isa sa mga feature na nilalagay ko dito and actually yung tinatapos ko ngayon is yung title. And kung mapapansin nyo, alam ko napansin na to ng ibang mga nanonood talaga dito sa server update ko. Nakikita nyo, meron tayong title dito sa pangalan natin. For example, ito, Captain, di ba?
Yan. For example, yan, Fleet Admiral. Tapos siyempre mag, mag uh, ano ka, magsisimula tayo sa recruit, tapos and so on and so forth, 'di ba? Pataas ang pataas. So yun yung title system. Nakuha ko tong idea na to dati doon sa Ragnarok server na nilaruan ko. Kasi 'di ba katulad nga ng sinabi ko, uh, yung mga ideas na ilalagay ko dito is yung mga nagustuhan kong feature doon sa mga nalaro ko dati. Okay, so ang nalaro ko kasi dati na may ganito is yung Weiss R O. W E I S S R O. Hindi ko alam, alam kung nakapaglaro kayo nun or kung naabutan niyo yung server na yun. Pero isa yun sa na-enjoy kong feature doon kasi ano yun eh, hindi lang, yung server na yun is hindi lang siya basta magpapamax level ka tapos magagrind ka ng items. Merong mga ibang, uh, kumbaga parang mga features yung game na pwede mong gawin, tapos may rewards, tapos pwede kang maging ahead sa iba. Kasi gustong gusto ko yung ranking system ng kahit anong game. For example, uh, League of Legends, Valorant. Kasi dun mo ma, parang ma, masusukat, no, yung skill mo talaga. Kasi for example, sa Dota one or sa C S, sa Counter-Strike one point three, one point six, wala naman ranking system dun, di ba? So hindi mo alam kung yung makakalaro mo eh magaling or mas mababa yung skill level sa'yo. And also, same din sa sarili mo, hindi mo ma- ma-assess kung like okay ka na ba, magaling ka na ba, or hindi pa, di ba? Kaya maganda yon kasi merong tinatawag na ladder system. Though this is not a ladder system per se. Pero, syempre, di ba, pagka tumataas yung rank, eh, kumbaga, nandun yung mapapawaw yung, ah, ito, ito yung iniisip ko, di ba? Mapapawaw yung ibang players na, ah, natapos niya na yung ganitong, yung ganitong rank na promote na siya. Kasi guys, yung ginagawa ko ditong quest is hindi siya madali. Okay, wag, wag niyong i-expect na gather lang ng ganito, gather lang ng ganyan, hindi. Uh, in-incorporate ko dito yung instance na tinatawag. Okay, yung instance, instance quest. Okay, instance feature. Okay, uh, in-incorporate ko dito sa, uh, anong tawag dito? Dito sa title system natin. And kung makikita nyo, dito sa Alt Q, <clears throat> excuse me, yung Alt Q natin is wala ditong yung title. Hindi nyo po pwede i-disable yung title. Bakit? Kasi syempre, wag nyong itago yan sa ibang players. Kasi yung iba, syempre, kumbaga parang sasabihin, oops, i-off ko yan para hindi makita ng ibang players, para akalain eh, mahina ako. Yung mga ganon. Wag nyong gawin yon. And isa yun sa mga ayaw ko. And be proud kasi ginrind nyo yan, okay? And nagagrind yan guys, hindi yan dinodonate. Isang dahilan ko dito is, katulad nung sinabi ko doon sa nakaraan, eh gusto ko kahit yung mga free-to-play players lang, eh ma- ma-enjoy naman yung time nila dito sa game, hindi lang basta sila nakatambay lang. And also para kahit hindi sila donator, eh magkakaroon sila ng rare cards, mga ganon.
Okay? Tapos yung titles dito, uh, dapat, di ba, da-, di ba dati sinabi ko sa inyo na dapat, or hindi, hindi dapat, na gumagawa ako, meron akong naunang server, tapos gumawa ako, yun yung ano ko, first ever server ko, pina-online ko. Tapos gumawa ako ng pangalawang server ko na sobrang vanilla lang niya. Ginawa ko lang atang two five five one twenty yun. Tapos within computer shop lang yon, local area lang ng computer shop. Tapos gumawa ako ng pangatlo. Yung pangatlo is under, kasi pang-apat na server ko na to na ginagawa. Pero before pa kasi to yung mga una ko nagawang tatlo. No, yung pangatlo, dapat talaga is, ito, ito na yung inaayos ko doon, yung title system. Ang mga title ko doon or yung ranking system is rank ng League of Legends. Like bronze, magsimula ka ng bronze, uh, bronze five to bronze one and so on and so forth. <clears throat> Excuse me. Ngayon kasi na-realize ko parang ang hirap nun. 'Di ba? Sobrang, hindi naman mahirap pero sobrang dami, sobrang haba. Yan. Eh sabi ko wag na lang yon. Eh naalala ko, fan nga pala ako ng One Piece. Naalala, <laughs> naalala ko fan nga pala, kalimutan ko. <laughs> Pero yeah, fan ako ng One Piece. Tapos naalala ko sa One Piece is meron dong Marines. 'Di ba? Yung mga Marines doon, eh normal naman sa mga Marines na may rank talaga. Siyempre, kahit sa totoong buhay, sundalo, uh, yung Navy, uh, kahit nga police, tapos yung uh, air, ano ba to? Air Marshal? Ay, Air Marshal. Basta yung mga, yon, sundalo, basically. Air Force pala, Air Force. <laughs> Yan. Merong ranking system, di ba? So, yun yung in-incorporate ko dito. Galing, yung mga ranks dito is galing sa One Piece. Okay? Magiging familiar siya, familiar siya kasi, di ba, since yung mga ranks naman sa One Piece, yung mga marine doon, yung Navy doon, is galing din naman sa totoong buhay. Pero yung pagkakasunod-sunod nito is galing talaga sa One Piece. Sasabihin ng iba, oh, bakit nauna yung ganito? Bakit wala yung ganyan? Bakit ganito? Bakit ganon? Di ba? Um, galing kasi ito sa One Piece, okay? One Piece yung wiki fandom ng One Piece. Doon ko siya tinignan. And ang pinakamataas talaga dito na mo, pwede nyo makuha is Admiral. Okay, Admiral. Diba? Ang Fleet Admiral kasi is, isa lang ang Fleet Admiral, <laughs> guys. Kumbaga para siyang five-star general. Uh, five-star naman talaga ang Fleet Admiral. Pero iisa lang kasi yan. Diba? Based sa One Piece. Iisa lang yan. Kaya ang Fleet Admiral, of course, ako. <laughs> Tapos, ang sa One Piece, tatlo ang ano eh, ang Admiral. Tapos maraming Vice Admiral, tatlo lang ang Admiral. Pero, you know, okay na dito yon. Uh, kahit ilan, kahit ilang Admiral, okay lang. Okay? Tapos, uh, ayun yung ginagawa ko ngayon. Um, rewarding naman to. Pagka natapos nyo, rewarding talaga siya. And pagka natapos nyo yung pinakadulo, <clears throat> yun, rewarding yan. Okay? And, guys, uh, ito yung umpisa. No? Ito yung umpisa Hindi naman umpisa, pero bago kayo makapagpa-extend na, ay, ang, eto pala is rebirth. Okay, rebirth to. Pagka natapos niyo yung quest, magre-rebirth kayo sa level one. Okay, magre- magre-rebirth kayo sa level one. Hindi ako fan masyado ng rebirth, pero in-incorporate ko na rin dito kasi why not? Di ba? Hindi naman sa ayoko nun, pero pagka meron doon, edi meron. Pag wala, edi ayos lang din. Di ba? So, kumbaga wala akong pake kung may rebirth o wala yung isang server na nilalaruan ko. Kaya naman nilagyan ko dito ng rebirth. Sabi ko, okay, so dagdag difficulty rin. Di ba? Dagdag difficulty doon sa quest. Um, so, bali, ayun, magre-rebirth kayo sa level one novice. Level one novice, tapos magpapamax kayo ulit bago nyo makuha yung next quest or yung magpapa-rank up kayo. Okay? And ito na yung sinasabi ko, ito yung una na gagawin nyo uh, dito sa dalawa kong ginagawa. Dito sa extended level, tapos sa title or yung sa ranking system natin is mauuna yung ranking system bago kayo mag-extend ng level. Okay? Yun, bago kayo mag-extend level. And also, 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 may kasunod pa to. <laughs> Oh my God. Pero yung, yung kasunod din next time na muna yun. Okay. Next time na yun kasi sobrang dami ko nga talaga naiisip dito na gusto kong ilagay na hindi naman sa pinapahirapan ko kayo, pero kahit papaano yung pag-online nyo. Yung minsan kasi 'di ba pagka lock item na kayo isipin nyo, ay wala na akong magawa. Ganon. Dito hindi kayo makakapag, sinasadya ko na to na hindi kayo makakapagpa ano agad yung P V P, di ba? Or kung makakapag-P V P man kayo agad, wala namang problema doon kung gusto niyo talaga mag-P V P agad. Okay, pero wag niyo lang asahan na kung yung kalaban nyo eh donator na tapos may ganito pa na makaka-, makakasabay kayo. Kasi may dagdag reward, 'di ba? May dagdag reward pagka ginawa mo to. Okay? Kung free to play player ka tapos ginawa mo to, makakasabay ka sa donator na gumagawa rin nito. Okay? Trust me. Hindi to yung hindi to bias towards sa donator or towards sa mga free to play players. Okay, hindi siya ganon. And syempre, pagdadaanan pa rin naman natin yung beta test para makuha ko yung opinion nyo about dito. And as early as now, kaya nga sinasabi ko na sa inyo, para makuha ko rin yung opinion nyo, like yung ideas nyo, kung ano ba yung magiging pros and cons, no? And mas interested ako malaman sa cons. Gusto ko malaman kung ano ba yung magiging side effect nito or yung negative feedbacks nyo, kung meron man, di ba? Kung positive yung feedback nyo, no problem, edi mas nakakatuwa yon. Pero kung meron kayong like constructive criticism, tapos kung meron kayong mga violent reaction, just let me know para i-consider ko yan para makapag-take action agad-agad. Okay? As early as now.
So, ano pa ba? Uh, ayun, speaking of uh, like beta test, uh, feel ko magpa-alpha test pero sa limang tao lang muna after ko mata- matapos to, tapos yung ibang mga ibang bagay. Kasi pag once na matapos ko tong rebirth and title rewards ranking system na to, whatever, di ko alam kung anong tawag dito eh. Once na matapos ko to, meron ako, syempre gagawin ko ng iba. Like, uh, for example, um, maglalagay na ako ng mga bagong ammunition, tapos maglalagay na ako ng mga, yung mga ba- bagong mabibili dito sa mga N P C. Kasi, inano ko muna to, pinagpaliban ko muna to. For example, sa bronze coin, di ba? Ayan lang yung nakalagay dyan. Pinagpaliban ko muna yan. Kasi sabi ko, oh, madali na lang, madali na lang naman dagdagan yan. Mm. So, bali, yun, may, marami pa akong titignan. Ayan. And para doon sa mga nagtataka pala, baka sasabihin, bakit sa rebirth mo, ay bakit sa title mo nilagay yung rebirth, hindi dun sa extended level? Ang iniisip ko kasi dyan guys, for example, two five five ka. Tapos, magpapa two fifty-six ka. So, babalik ka sa level one. Are you crazy? Tapos, magpapa-level ka from level one to two hundred fifty-six. Eh, paano pag two hundred sixty ka na? Sobrang hirap na magpa-level one kasi guys, ang rates ko dito is one, one point five x. Yeah, one thousand five hundred x. Kung nalaro nyo yung Dark R O, ma-, medyo matagal na magpa-level doon, lalo na kung transcendent job. Okay, tapos sa one thousand five hundred x pa na rate, di ba? Ma-, ma-, mabagal talaga, kaya yung ating, uh, tapos meron pa ditong Super Novice, yung Rebirth, di ba? Yun yung Super No, ay so, sorry, not Super Novice, pero Novice High, Swordsman High, ayan yung mga ganyan. Meron dito nun. Okay? Kaya ito is dadagdagan ko to ng mga pampadagdag experience. Ayan. So, um, <clears throat> what else? Mm, yan, nasabi ko naman na gusto ko magpa-test, pero next time pa yon siguro like, I don't know. Ayoko magsabi kung kailan yung date. Para sa mga nagtatanong kung kailan i-release yung server, guys, chill, wala pa. No, wala pa talaga. Kasi marami pa akong ginagawa dito. Okay? Tapos ko na yung mga automated events. Tapos ko na yung mga upgrade system, di ba? Yung refine. Pero marami pa akong ginagawa kasi ayokong i-release to or ayokong magpa, you know, open beta test nang hindi pa talaga siya like pulido and kulang-kulang pa siya. Okay, masy- masyado ako maraming idea na gustong ilagay dito. No? And kaya natatagalan ako ngayon kasi syempre yung instance quest is bago lang naman sa akin to. So pag wala akong makitang reference, no, na sa forum or sa Discord, magtatanong ako. So syempre naghihintay ako ng reply ng mga Talagang impacto mag-code doon na dito sa Ragnarok. Okay, mga Ragnarok gods. Yeah. So anyway, I think that is it for the video. Tapos, yeah, um, para sa mga regular viewers dyan or sa mga channel members ko na wala pa kayo, wala pa sa Discord, meron tayong Discord server guys. Yung Discord link is nasa description down below, and also yung Google Sheets kung gusto niyo makita yung update uh, once na matapos ako dito. Pero by the time na mapapanood to ng mga regular viewers, tapos ko na, no? And well, hopefully <laughs> that's two weeks, no? Hopefully tapos ko na tong uh, ano ba tawag dito ulit? Yung rebirth, uh, rank system, title system, whatever. Okay? Uh, yeah, hopefully tapos ko na to. Tapos magdadagdag pa kasi ako ng mga iba pang custom item. Lalagay pa ako ng quest. Guys, yung quest natin is wala pa tayong quest dito kahit isa. Bukod doon sa mga ginagawa ko, yung mga equipment quest is balak ko lagay dito. Kaso wala pa tayo kahit isa. Pero yung mga quest nilalagay ko dito is mga normal lang. Siguro, mga wings nga. Wala pa akong wings dito eh. Yung dragon wings, phoenix wings, gargoyle wings, wala pa ako nun. Magla- <laughs> oh my God, maglalagay pa ako nun. Okay? So, I guess that is it for the video guys. Tatapusin ko na dito muna yung update. Kasi gusto ko nang ipagpatuloy yung paggawa ng server. Okay? Nung pagtapos na ito. Maraming maraming salamat sa panonood. Maraming maraming salamat sa mga members ko dyan na nauunang manood nito. Okay? So guys, if you like the video, please like nyo yung video. And also comment kayo please sa comment section down below. Let me know what you think about this feature. No, hindi ko siya tatanggalin. Hindi ko siya tatanggalin. Pero let me know kung ano yung mga downside nito. Para ngayon pa lang, pwede ko nang i-adjust. Okay? Let me know kung ano yung mga, kumbaga parang, ay, bakit ganon? Ay, dapat ganito. Ay, dapat ganyan. Okay? Yung mga ganong klase nyo ng thoughts and opinion. Let me know sa comment section down below. Tapos, subscribe kayo dito sa akin channel guys for more contents in the future. Okay? And para naman sa mga regular viewers ko dyan, if you want to support the channel financially, you can do so by joining the channel membership program. And to learn more about the channel membership program, click nyo lang yung join button down below. Maraming maraming salamat sa panonood guys. Maraming maraming salamat sa pag-intindi sa akin kung bakit ang tagal na itong server na ginagawa ko. And maraming maraming salamat sa paghihintay. Um, hindi ko mapapangako, hindi ko masasabi kung hanggang kailan tayo maghihintay. Pero I'm, I'm doing my best. I'm doing my best. Okay? Thank you so much guys for watching. Once again, my name is C J and I will see you all in my next video. Thank you.